Pagbaba ng views ni Mygz Molino sa kanyang YouTube channel may sinisisi. Maraming fans at taga-suporta ni Mygz Molino ang nagtataka dahil sa hindi pangkaraniwang pagbaba ng views sa mga charity vlog ni Mygz Molino. Marami din nagsasabi na maganda at malaking tulong naman ang mga content ni Mygz Molino na charity vlog, ngunit bakit bumababa pa rin ang views nito? Simula kasi nang mawala si Mahal sa buhay ni Mygz Molino ay dito nagsimula na maglabasan ang mga issues at kwento na hindi magaganda patungkol sa relasyon nilang dalawa. Dinagdagan pa ng hindi pagkakaunawaan nila noon ng mga kapatid ni Mahal noong ito ay namatay. Ngayon ay nagpapatuloy pa rin si Mygz Molino sa kanyang content ang charity vlog, kasama na din doon ang mga donasyon na kanyang nakukuha sa mga supporters niya na handang tumulong din sa pamamagitan sa kanya. Malaki din ang pasasalamat ni Mygz Molino sa mga taong walang sawang nakaabang at sumuporta sa bawat content niya, at nanunood sa videos niya na walang halong pagdududa na kaya niya itong lahat, at sa mga tao ding pinagkakatiwalaan siya sa mga ganitong bagay. Para sa bagong chismis update, huwag kalimutan na i-click ang subscribe button at ang notification bell for more update chismis videos.